No, sugbo no.
Wala akong R D O dito gikuha guro apil.
Grabe oh. Ha?
Kuha apil.
Mo to apil.
Hmm, kuha apil lagi. Nila na na. Bayaran na nila na.
Ipakuan daw kay balik mo daw tong ilang ga- gamit na gihatag pati bag, bag daw ni Melvin gikuha po daw.
Mm.
Naara po daw kwarta <laughs> diha gyapon.
Asa na kita? Ano kanina o sige. Dili pa sila pasudlan dire.
So, di na sila pasulon dire. Kana sila.
Asa?
Kana sila, di na sila.
Pabaking lagi daw nag-ano daw ko si kuan pabaking na po daw.
I mean, bayan ka nang nangatindog dire, di na sila pasulon dire.
Kanina ginapalabas ako. Sabi ko, di ako malabas.
Diha ra man na kutob. Kay nag-guard man po na.
Nangayo sila pasaylo dito sa taas.
Asa?
Dito.
Malagi truck lang man gud no. Wa ta nagkasinabot kay saba daw kayo daw ang ilang leader ang si Ren.
Dili dili.
Ya, ni ana, ni traffic na daw to sila na maglakaw na lang nya wala man kadungog tong uban man tong anak ni daw ang uban.
Dili. Ang kuan adto, di na sila makahulat og kanang kuan attorney.
Attorney.
Mm.
Nga ang proseso na dapat na attorney. Mo nang gi kuan na nato.
Gano gibabagan gud sila.
Oo.
Ya ilahan man yung gikuan sila, ilahan man yung gi
Babagan sila.
Ya, kita na kita ba ang pinakaharas nga ilang nakuan diri ah.
ili.
Kay sa Central daw gipalagbok pa sila.
Ah, dire kay boy.
Diri ang diri ang haras. Diri daw ang haras.
Dili daw ang pinakaras kay gibukbok ang
Sabi nga nila, kay may oras daw sila. Sabi ko nga, sinabihan ko
Mm.
gid si.
nga sila, sir, napakasakit man sa ginhimo niyo sa amon.
Walay gipalagbok pa daw gani nila.
Mm.
Okay man daw ilang ano sa baba. Gipalagbok pa daw gani nila.
Mm.
Tapos sabi niya, wala, di kay may oras kami. Tapos sabi niya, hindi man kami pasudlon. Ang sama sabi ko, kiguba ninyo. Sabi niya, atubang ni pastor ang iya kami. Sabi ko nga, paano mag-atubang ang iyong manggi? Halughog na nga sabi ko na. Sabi ko, kahit ang, sinabihan ko sila.
Mm.
Buak na yung akong gilingkuran. Sabi ko, di di madakpan siya. Sinabihan ko sila. Itong mga kwa dito.
Mm.
Tingnan ko.
Mm.
Tingnan ko itong mataba nga niya. Sabi ko, hindi niyo naunawaan ang gusto sabihin ni sir. Ihambing ko siya kay Jesus Christ.
Mm.
Sabi ko, si Jesus Christ ba? Sino nagpapako, di ba mga gobyerno? Oh, gobyerno po man kuno.
Mm. Mm.
Ako gihagirog naman niya si sir.
Mm.
Di man nila maunawaan, kaya di man sila mga kwan. Kawawa si Arkel ba?
Diyan sa man.
Di mo nakita kanina na hawakan ko di, hindi madala kay ito.
Mo lagi gihalughog.
Lima nagha. Ang pinirsang, di basta-basta. Si, ano, si Sadik. Oh, si Sadik. Mga Ilocano, mga kadaghanan anak. Si Marcos nga daw nag-utos.
Oh, lagi kato.
Sabi nga niya, kawawa tayo kan mo. Sabi niya, niloko tayo ni Marcos. Trabaho man lang sabi niya, wala kami magawa yan.
Mm.
Trabaho man lang mo eh. O, sabi ko, trabaho niyo yan, pero sabi ko, dapat hindi kayo sunod lang daw.
Mm.
Sabi niya, mga ito na niya, sabi ko, hindi basta-basta mawala ito. Sabi ko, si sir, kung pili lang, mas matindi pa sa inyo. Pero wala makadungkot dahil may dipisa si sir. Sabi ko, ito na lang ako. Hindi mo kita, hindi mo kita, hindi mo makapa. Asa niya lang. Ah, wala. Wala rin. Gagmay man ini. Ano yun? Ano yun? Sa? Dos. Pasap.
Oh, anak daw ni Bante, Pastor Lopez. Anak ni Bante.
Tama daw dito sa Kamayo kay naglambok mo. Mao na nila diha. Ah, kamayo mo sabi ni Gilbert, naglambok na ba? Oh, naman diri kay
Na.
Yung, yung iba hindi talaga nila.
Ah, yun ako pala oh. Siya na pala ako.
Hmm.
Ah, nasabi na hawak ka pirmi sa utak. Kuan mo tulak na. Hindi man kinawakil siya sa armas. Tanawa niya sa pero mo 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 bati kini siguro sa
Di, ang yun nga, yan ang sabi sa akin, uh, armed and dangerous to persons persons. So, yun, ano, yun ang issue. Oh.
Tapos ngayon na kaya na makita nila.
Oh, yun.
Ayun na oh. Hmm. Hmm. Grabe si Siko oh. Yan na yung last.
Ay, ito.
Yan na yung last.
Ay, parang mamata hulog ata ito sila oh.
Ko na po ang ilahom, ay di ko. Ang mga babae na ko nakakuha, di ko mukuha na padung.
Ay, parang ito na ata ang last.
Hindi
Kaya nandito man ako sa gitna.
Ako na ako na sa
Mapila yung kamay ko ba? Oh, naipit sa bakal.
Eh, ano ko daw yan? Eh,
Yan oh, hilahin na lang ako dyan eh. Yun na, inila na siya ko na. Sino yun? Si, sino yung nahila? Yan na ako oh. Yeah. Sige. Mm, sige.
Ah, nakita kayo, nakita kayo.
Mm, sige Marshall, laban.
Ha?
Nakita.
Mm, wala.
Nakita.
Marshall oh. Mm.
Unsa?
Yan oh. Yan na oh. Pinagtulungan na si Marshall oh. Mm. Sige.
Yan, yan.
Oh, yun na ba. Tatlo sila ata yung nagkon sa akin. Di nila makuha yung kamay ko ba? Ap, tatlo, apat yun oh. Nakahiga na ako dun ba?
Gibiran lagi sa isa.
Mm. Mm. Sa akin oh, nakahiga ako dun oh. Hirap nila.
Ha?
<laughs> Hirap sila dun.
Bakit?
Hindi nila ako makuhan.
Bakit?
Nilak, nilak, ayaw nila, hindi nila mahila.
<laughs>
May nakadiin pa dito. Ano ba? Sige. Kaya nyo.
Mm, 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 mm.
Tinakbo ka, ka dito sa gilid.
Hmm?
Ito, mm.
Si Chino gani.
Tumakbo ka sa gilid.
Ano, tumakbo, hinila nga ako. Oh. Nandun oh. Yan oh. Hirap sila oh. Ah, tagalan sila sa akin ba?
<laughs> Ha?
<laughs> Tagalan nila.
Paano to?
Ay, huwag mo kaibigan.
Yung?
Kaya-kaya ko pang ampir sa inyo man. Kung hindi lang ako. Asa daw?
Asa man mo na ganun sige. Ha?
Pag mo na gamit ito, may tunga. Radyo ko, what?
Grabe pinakaya no? Bakal. Bakal. Sa mo ni bakal nga. Pero unsa na gamit kita depensa pilar to. Ya, nasa pagtura.